So, mamimigay kami and then baka sa ibang araw na ako mag-shoot para tapusin. Ang daming tao.
Hello mga ka-idol, kumusta kayong lahat? Ang pagbabalik sa ating YouTube channel Boyjun Channel. Ating silipin ang YouTube channel ni Ivana Alawi. Ngayong bulan ng August 2024, ating tingnan ang kanyang channel, dahil sa isang website na ang Social Blade, dahil dito ating makikita ang mga YouTube channel ng ating mga idolo na mga vloggers. Layunin natin dito na maka-inspire pa tayo ng mga maliliit nating mga YouTube vloggers na katulad ko. Ivana Alawi, Miriam, Said, Samir, Marbella, Al-Alawi, pinanganak noong December 25, 1996, known professionally as Ivana Alawi, Tagalog is a Filipino actress, model, and YouTuber. She is also the CEO of her own skincare brand, called Ivana Skin. Nag-umpisa itong mag-vlog noong June 1, 2018, mayroon itong upload videos na umaabot ng 213 lang ito. Kung ating isipin ang liit lang ng kanyang upload videos. At mayroon din itong subscribers na umaabot ng 18 million, medyo madami din ang kanyang subscribers mga kasiro, at sa kanyang video views naman mga kasiro. Umaabot ito ng 1,526,364,810, at country naman ni Ivana Philippines, at ang kanyang channel type, People. At dito naman sa kanyang total grade, Bay, at sa kanyang total blade rank naman, mayroon itong 55,334, at sa kanyang subscriber rank naman ito, mayroon itong 281, at dito naman sa kanyang video views rank naman, mayroon itong 9,984, at sa country rank naman ni Ivana, pang number 5 ito. At sa kanyang people rank naman mayroon itong 59. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscribers, mayroon itong 100,000, at tumataas pa ito sa ngayon, at sa kanyang the last 30 days naman na video views, umaabot ito ng 11.284 million, at bumababa ito ng 6%, at dito sa kanyang YouTube stats summary ito ang kanyang mga nakuhang subscribers at mga video views, at sa kanyang weekly average tayo ating tingnan. At dito makikita natin sa daily average ang kanyang US dollars na makukuha kada linggo. Sa estimated earnings nito may US dollars itong nakukuha. Sa lowest earnings nito may 94 US dollars ito. Kung ating ipalit sa piso, umaabot ito ng pesos, at sa highest earnings naman ito may nakuha itong $1,500 US, kung ating ipalit sa peso. May pira ito na umaabot ng 87,000 pesos. At dito na tayo sa monthly earnings ni Ivana Alawi. Paalala lang mga kasiro, na itong ating pagre-review sa mga YouTube channel sa ating mga idulong mga vloggers ay nagbase lang tayo sa website na ang Social Blade. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest may nakuha itong $2,800 US, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 162,400. At dito sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong 4 to 5,100 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 2,615,800 pesos. Ah, grabe mga kasiro, ang laki na pira ito, kailan pa kaya tayo makatikim ng ganyang kalaki ng pira na sahod sa YouTube? Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang dito lang tayo mga kasiro at sa mga susunod pa nating mga video. God bless all.